Kabombo at Ka-Star Nation, nakuha tayo ng mga balitang tinutukan ni Bombo Isa Cotoner, kaugnay pa rin ho sa papalapit na halalan ngayong taon. Nariyan ang linya ni Bombo Isa Cotoner.
Bombo Dennis, Bombo Victor, personal na binisita ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia ang mga evacuees sa La Carlota South Elementary School, Negros Occidental upang magbahagi ng voters education at ituro ang tamang paggamit ng automated counting machines sa araw mismo ng halalan. Tiniyak ni Garcia na lahat ng mga botante sa La Carlota City ay makaboboto sa Mayo 12 at nakita rin ng poll body ang naging interes ng mga residente na matuto sa tamang pagboto at paggamit ng makina. Kaugnay niyan, pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia.
Tayo sa La Carlota, gusto natin ipakita na una, nakikisimpatya tayo sa mga kababayan natin na nung December pa yung naandito sila sapagkat na-displace nga sila ng pagputok ng bulkan. Gusto natin ipakita sa kanila na kahit ang Commission on Elections ay para sa halalan, kasama nila kami sa kanila pong paglaban sa buhay, lalo na yung pagtira po nila dito sa evacuation center. Number two, gusto rin natin ipakita sa kanila at iparamdam sa kanila na sila ay makakaboto sa darating na eleksyon. Maaari hindi sila ganun kadami, pero nangangahulugan lamang na ang COMELEC ay pwedeng magkaroon ng halalan sa mga lugar na kokonti. Pero para makaboto yung mga kababayan natin, wala tayong iiwanan. So nakikita niyo po yung mismong intensyon ng mga kababayan natin dito. Nakikinig sila na sa pagle-lecture patungkol sa kung ano ang makina, paano gamitin. Nag-participate sila sa pagboto. Ano ibig sabihin nito? Ganun ang interest po nila. So,
Isa sa mga nakasubok na bumoto ay si Annie Ruth Granada na 5 buwan nang namamalagi sa evacuation area dahil sa pagputok ng Bulkang Kanlaon. Para sa kanya, naging madali na ang kanyang pagsubok na bumoto dahil na rin sa ballot image review na makikita sa screen at hindi na anya tumatagos ang tinta ng marking pen dahil isa ito sa naging problema niya noon. Anya, handang-handa na siya bumoto sa Mayo 12. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pagbabahagi ni Annie Ruth Granada.
Pagpasok mo sa PCOS machine, mas mabilis siya at saka yung sigurado ka na ang yung binoto mo, makikita mo doon sa screen. Tapos yung pag-swipe-swipe mo parang cellphone na rin, mas mabilis, mas madali.
Handa po ba kayo na bumoto ngayong May 12?
Yes, oo, handang-handa kami kasi yun lang din ang karapatan namin bilang tao, tsaka yun na rin yung karapatan namin hindi namin mabibigay sa iba.
Samantala, sinigurado naman ni Garcia sa publiko na lahat ay gagawin ng COMELEC para makaboto ang mga botante dito sa mga apektadong lugar ng Bulkang Kanlaon. Anya, wala pa sila nakikita na dahilan para hindi matuloy ang halalan. Dagdag pa ni Garcia na may mga nakahanda ng mga off-site polling precinct na gagamitin kung sakaling maapektuhan ng pagputok ng bulkan ang mga mismong polling areas. Samantala, ang makeshift polling precincts o yung mga basketball court na ang pagdadausan ng botohan ay gagamitin kung sakaling lumala pa ang sitwasyon ng Bulkang Kanlaon. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli si COMELEC Chairman George Erwin Garcia.
All costs, walang failure of election, walang postponement of election, wala po tayong gagawin na idideklara na resetting ng election. Dapat at all costs, lahat makaboto sa Mayo 12. Hindi naman po ng COMELEC kung sakali talaga na merong kakailanganin na extension ng pagboto. Pero wala po tayong nakikita sa kasalukuyan na ganyang klaseng senaryo.
Aabot sa halos 17,000 na mga apektadong registered voters sa ilalim ng Alert Level 3 ang Bulkang Kanlaon. Mula sa La Carlota City, Negros Occidental, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted radio network in the country. Basta Radyo, Bombo!